Inyong pagtatapos sa lahat ng inisyal na alituntunin na nakasaad sa ating program of instruction. Binabati ko ang lahat ng 432 Bald Eagle 02-25.
Okay guys, nakita niyo ba yun guys? Isang tinatawag na advanced training enhancement yun sa isang company na mag-security guard. Pero ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pilosopiya ng mga gwardiya na snappy, lousy, same salary. Okay? Ano bang ibig sabihin nun? Yung mga baguhan dyan, o kahit mga datihan, baka hindi nyo na pamilyar yung salitang snappy, lousy, same salary. Tara, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Okay? Pag-uusapan natin, ipaliwanag natin sa inyo anong ibig sabihin ng snappy, lousy, same salary. Okay? So bago ang lahat guys, baka magulat kayo. Medyo rocker-rocker sa mga datingan natin. Isipin nyo, security officer ba to? Security guard ba to? Kasi guys, ako po ay isa nang retired na po ako. Matagal na pong retired at ito mga sinishare ko sa inyo ay kaalaman ko nung ako nag-duty at mga guidance na binibigay ko. Ngayon, kung makikita, maghahanap kayo ng mga ganong video guys, ay dumalaw po kayo sa channel ko, ayan. Pindutin niyo yung playlist guys, playlist, ayan. At pag lumabas na, pag pinindot niyo yung playlist, itong lalabas, ayan. Pumunta kayo sa Security Guard Matters, ayan. Nandyan po yung mga video na binibigay natin, tips, guidance, mga training na mga kaalaman, at yung mga katotohanan ng buhay ng security guard. No? Yung katotohanan lang tayo, hindi tayo nagkukunwari dito, hindi tayo nagbibigay ng mga tinatawag na bola-bola na mga salita para kumbaga pagandahin natin ang imahe. Ang akin lang ay sinasabi ko yung mga totoong nagaganap during nagdu-duty tayo ng security guard. So, tulad ng pag-uusapan natin, ang lousy, snappy, same salary. So, kung nakikita niyo yung video na pinresent ko sa inyo guys, yun ay isang training. No, isang training ng mga company na binibigay at naranasan ko yan. Bawat company na malalaki, nagbibigay sila ng enhancement, mga training advance. Yun guys, mga training at mga ano-ano mga enhancement, mga advanced training na binigay sa amin. At feeling namin nung panahon na yun ay napaka-snappy na namin. Diba? Kasi ang dami na namin mga training-training na pinagdaanan, especially nung nasa bangko ako, Ibang training naman yung nasa armor car ako, armor car driver ako, mga combating na mga encounter na mga kuan, pinagbibigay sa amin yan. At nung sa mga teller section kami, binibigyan kami ng mga senaryo, mga how to handle hold-upan, ganon, mga ano-anong mga training na binigay sa amin, at feeling namin, snappy, talaga namang advance ka. Advance ang kaalaman mo, advance ang iyong tinatawag na mga performance, mga pormahan natin, talagang snappy talaga tayo. Talagang talagang masasabi na ang kumpanya, pag meron silang ganong klaseng gwardiya, ay talagang maasahan nila na well, good performance ang kanilang mga gwardiya. So, tingnan niyo yung mga gwardiya guys after ng training. Okay guys, pag nakita niyo yung mga gwardiya guys, after ng training, feeling nila nakagraduate sila sa college, ano? Talagang, kuwan sila, hilahiyawan sila, medyo nabuboost ang kanilang confidence, maganda ang kanilang feelings kasi nakatayo na sila eh, nakapag-training na sila, nakapagbigay na sila ng kuan, yung tinatawag na additional knowledge sa kanilang sarili. Actually guys, itong channel ko ay binibigay ko ang mga additional knowledge, advanced knowledge bilang security guard. Binigay ko na lahat, nilatag ko na lahat. Kung kayo ay madadalaw sa channel ko at titingnan niyo yung mga video ko na ginagawa, ay masasabi nyo na lahat yata halos ng gusto nyo malaman ay naibigay ko na. Tulad ng nga itong pag-usapan natin. So nakikita natin, nung kami ang nagtitraining, kami ang nagbibigay, nagka-conduct na advanced training, feeling namin, napaka-snappy na namin. Okay? So talagang masasabi mo, snappy ka pagka nakaranas ka ng ganon. Kaya lang guys, dito na papasok yung tinatawag na snappy, lousy, same salary. Okay? Doon tayo sa one. So, nung nagdu-duty ako sa government, so, saba kami. Talagang trabaho kami. Talagang kasi snappy, kuwan eh, ito sa trabaho. Tapos biglang bumaba yung order galing sa akin na, SO de la Peña, kailangan mong lumipat doon sa may bakanteng lote na detachment.
So, nung natanggap ko yung aking mga, yung order na yon, feeling ko demoted ako. Demoted ako. Feeling ko demoted ako. Tapos yung mga kasama kong mga officer, kasi sa kayo mga officer, may mga tinatawag silent war kayo eh. Inggitan, tapos mga tahimik na mga kuwan. So, alam ko pinagtatawanan nila ako sa likod na, "Hey, yan, buti nga sa'yo, napunta ka sa kuwan." Kasi naman talaga, ang feeling namin, pag natapon ka doon, parang wala kang kuwe, parang bang hindi ka kuwan, snappy, hindi ka. So, napunta na ako sa vacant lot na detachment. So, may mga tao rin ako doon. Tapos, na-realize ko, anak ng hapon, sabi ko. <laughs> Parang feeling ko, demoted ako, pero ang sarap pala ng buhay doon. So, para bang wala yung pressure doon. Di, uupo-upo lang kami. Hihintay-hintay lang ng oras na matapos. Walang gaano. Kasi ako yung supervisory doon eh. Ako nag-i-inspection. Yung palawsi-lawsi talaga. Yung paihaw-ihaw lang kami doon. Yung mga gwardiya na nakaranas ng bakanteng lote, ah. Bakanteng lote. So, alam ko, mga necktie tanggal, sombrero nakalagay. Di ba? Paki-comment yung mga naka-duty ng bakanteng lote dyan. Paki-comment, paki-comment. So, doon, tapos mga tao ko doon, "Sir, bili tayo sa palengke, sir, luto tayo," luto lang. Tapos, pagkatapos kumain, upo lang. Tapos, <laughs> sandal-sandal lang, nood-nood ng mga sa YouTube, ganon. Ang relax, na, lousy nga, yung hindi ka na functional ba? So, doon ko nasabi, doon ko na-realize na snappy and lousy, same salary talaga. Okay, paliwanag ko na guys ha. Kung ikaw snappy ka, snappy kang gwardiya, punong-puno ka ng kaalaman, ang dami mo napagdaanan, at nung na-assign kami sa mga kung tinatawag, mall, sa mall, hindi mall ng sikat, yung mall na galing sa ibang bansa ba, nasa Parañaque yan, hindi ko babanggitin. Pag gwapo ka at matangkad at may dating, pasusuotin ka ng barong. Kasi naman talaga snappy, ikaw ay presentable. Ilalagay ka sa harap ng mall. At doon, tatayo ka ng 12 oras. Tatayo ka. Haharap ka, ikaw ang kuan. Tapos, nakatutok tayo yung CCTV, ganun, no? Kaya ang galawan mo, numero talaga. Tapos sa selling area kami, talagang dinumero ang galaw namin. Tapos ang tayo namin, bawal ganun ang sombrero, bawal na tabingi, ganun. Tapos, well-trained talaga kami at talagang galaw. Tulad ng nakikita natin sa video, ayan, oh. Well-trained kami, talagang dinumero ang galaw namin, tayo namin, snappy talaga, labas yung dibdib, stomach in, chest out.
Tapos kaming mga doon, nung kinuwento ko sa inyo na doon sa, may kwan din eh, may mga na-assign din sa, kwan ba, sa mga warehouse. May warehouse kasi mall yun eh. Doon sa warehouse, nakaupo lang yung gwardiya doon, naghihintay na mga <laughs> outgoing na mga kuan, petiks-petiks lang, hintay lang ng oras kung kailan matapos. <laughs> Samantalang yung mga snappy, naka on fire, on the move doon sa mga busy area ng kuan, ng establishment. Talagang bawat oras, minuto mo, segundo ay talagang sulit talaga ang binayad sa'yo. Okay? So, ganito, pag in the end of the day, in the end of the day, pare-pareho ang tinatanggap naming sahod. Minimum. O, di ba? Minimum. <laughs> Kaya sinasabi, snappy, lousy, same salary. Di ba? Yun ang pinaka sinasabi kong unfair. Kasi nga bakit dito sa Pilipinas, the more na kuan ka, the more na useful ka supposed to be dapat, ay may tinatawag na advantage sana dapat sa gwardiya ba? The more useful ka, advantage, mayroon sanang advantage. Tulad niyan, mayroon ka ng tinatawag na advanced training, advanced enhancement training, mga ano-ano. Ako, nagkaroon ako ng tinawag safety officer na training. Kuwan ako, safety officer ako sa construction, industrial at saka construction, meron ako niyan both side. Dahil dun sa pinagdutihan ko. At pwede ako mag-apply kung tutuusin, pero hindi ko na ginawa kasi nga, kuwan na ako, na tinatawag na okay na ako sa aking kalagayan ngayon. So, yun ang inibig ko sabihin na kargado, snappy ka nga, snappy ka, supposed to be dapat mayroon ka tinatawag na edge, o edge, hindi edge sa sakit ha, yung tinatawag na lamang ba, advantage dapat sa mga tao hindi nagkaroon ng ganon. So, dahil ikaw ang ganon, ang kategory mo iba na dapat. Dadaan ka sa katakot-takot na training, enhancement, katakot-takot na mga kuan, snappy ka, pero at the end of the day, ay ang sahod natin ay minimum pa rin. Samantalang yung mga area na medyo hindi on fire, hindi on action, petiks lang, mas kahit sabihin mo 24 hours pa sila nag-duty doon, hindi sila pagod, relax lang, relax lang. Kaya nung ako napunta sa bakanteng lote na yon, sabi ko kahit 10 taon ako rito, <laughs> wala problema. Ako pa ang officer doon. Mag-uutos na ako ng mga tao ko, yung gaters ko lang inalagaan ko, yung heaters ha, yung, may radyo ba kami? Pag may kalaban, tawag lang, kanya-kanyang tikwasan, kanya-kanyang kuwan na, di ba? So, yung mga kasama namin doon, na busy kasi nga government yon, busy, Talagang on the move, on action sila, ay talagang sulit yung kanilang galawan. Sulit sila. Pero pagdating ng sahod, the same ang natatanggap namin na still minimum. Panoorin natin tong isang gwardiya na parang kwan yata, na parang ina-advertise nila yung agency nila kung gaano daw kaganda. Pakinggan natin.
Security agency.
Ang sobrang ganda po ng service nila, treatment po nila sa mga tao, sobrang ayos po. Lahat po ng mga kailangan namin nabibigay agad. Unang-una sa sahod po, tsaka sa financial assistance pagka nagkakaroon ng emergency. So yun po, maayos po lahat ng staffs.
Okay guys, nakita nyo? Maganda daw yung agency nila kasi lahat ng kailangan nila ay binibigay. Actually, hindi kailangan na yung personal needs mo. Ang kailangan siguro dun sa detachment na pag kailangan nila ng mga additional na makuha, nandyan agad. Siguro may mga gwardiya, may mga agency talagang ganon. At sa sahod, walang sinabi na, ay, sa sahod ay over minimum kami. Wala. Ang sinabi niya, ang sahod ay okay naman. Kasi may mga gwardiya, may mga agency kasi na delay magpasahod, medyo, kuwan nga, yung alanganin minsan magpasahod, minsan delay, minsan insakto. Siguro yung one. Pero hindi niya sinabi, hindi niya binanggit na <laughs> over minimum sila sa sweldo. So, at may binanggit pa yung gwardiya na pagka may emergency, may financial assistance. Actually, hindi yun bigay, ah. Utang yun, babayaran mo rin, may tubo pa nga minsan eh. Sa amin, agency namin, may tubo yun. So, I don't think so na ibibigay lang ng agency sa'yo for financial assistance, tapos walang tubo o walang kuan, walang ganon. Ang pinaka-financial assistance talaga namin, nung nasa agency kami namin, pag namatay ka, at yung agency namin ay kukolektahin ang mga gwardiya ng tag-100 kami lahat para ibigay dun sa pamilya ng namatayan. Pero yung sa agency, ang binibigay nila ay yung mga tulad yan, insurance, mga sa SS, pero kung sarili nilang bulsa, malabong minsan wala. So, ang ibig kong sabihin dito sa pagsi-security guard, guys, ay always negosyo talaga, negosyo. Okay guys, naarog niyo na ba yung ibig kong sabihin, guys? Pag snappy ka, Mas pagod ang iyong function pag snappy ka. Pag lousy ka, <laughs> medyo doon ka ilalagay sa mga relaxing na mga dutyhan. Hindi ko sinabi na yung nasa mga kuan ay mga lousy yun. Pero ang ibig ko sabihin lang, ang gusto ko na ipunto rito, lousy, snappy, same salary, ay yung sinasabi ko nga na functional ka, tinatawag na quality personnel ka na bilang gwardiya, pero the same as usual, minimum pa rin ang tinatanggap ng gwardiya. Kasi bakit? Negosyo nga po ang pagsisecurity guard dahil agency palagi ang humahawak sa atin. Yan ang palagi kong pinapaliwanag sa mga video ko. Kahit tumambling ka ng tumambling maghapon dyan, kahit anong gawin mo dyan, kahit nakakuha ka ng tamang performance, 1,000, 1 milyong performance, once na nagkamali ka, ay anytime pwede kang tanggalin tulad nung nangyari sa Sampaguita Vendors at saka yung gwardiya na 20 years na siyang nag-duty doon at sigurado ako na punong-puno na ng mga kwan yun, mga training-training, mga kwan, punong-puno na yun. Pero nagkamali siya ng handle doon sa isang sitwasyon, tinanggal pa rin siya, no? So, what I mean is, sana yung mga agency na alam nilang may mga personnel silang on the move, on the go, at quality naman, snappy, may category dapat na, o ito may mga allowance to. May mga, kumbaga may lamang sila sa mga, kaya tuloy yung ibang security guard, may mga magugulang na mga security tulad ako nung naghawak ko sa isang government, naghawak ako. Nagulat ako kasi may isa akong tauhan na may sarili siyang 9mm. Nagulat ako, bakit ka mayroong ganun, sabi ko. Nalaman ko, siya pala ay AWOL na, kuan yun, tinatawag na jail officer. Na AWOL na siya ba? Kaya lang, nung nag-duty daw sila, may sarili daw silang, hindi sila, kuan eh, pwede silang magsarili nila ng baril eh, binili nila. So may permit yun, may mga papeles yun. So, sabi ko, eh kung jail officer, guard ka pala, bakit hindi ka nag-officer? Sabi ko sa kanya. Kasi, kung ako, officer ako, ako ang officer niya eh. Anong sabi niya sa akin? Bakit ako mag-officer? Ang oras mo, 12, ako rin 12. Ang sweldo mo, minimum, ako rin minimum. Tapos, hahawakan ko yung tao na hindi ko alam kung ano mga ugali niyan, iba-iba, at yung buong detachment ay kargo ng balikat ko. Ang laki ng sakit sa ulo. Samantalang kung mag-ordinary ako, kuwan lang, yung pwesto ko lang ang poproblemahin ko. Samantalang ikaw, officer, buong detachment sa'yo problema, ang kapalit nun ay minimum din na tulad ko.
Kung meron ka mang lamang sa akin, allowance na kapiranggot ng 2,000, 3,000, sasakit pa yung ulo ko, baka hindi mo pa matansya yung mga tao mo, magkakaroon ka pa ng, kumbaga, kahit anong galing mo kasing officer, kahit anong galing mo leader, mayroon at mayroon talagang tinatawag na hindi ka gusto. O kaya may magagawa kang ayaw nila yung nagawa mo. Kaya ganun ang sinabi niya. Yun ang ibig kong sabihin, guys. Di ba? Yun ang ibig kong sabihin na kumbaga, malaki ang responsibilidad mo at maliit, the same lang ang bibigay sa'yo ng agency na sahod. Minimum lang. Bakit? Negosyo nila yun eh. Nagninegosyo sila sa gwardiya. So yung mga gwardiya na feeling nila, panalo sila <laughs> kasi nakagraduate sila. At maganda, oh naman talaga, ang tatangkad ng mga gwardiya na yan, mga gwardiya na yan, matatangkad eh. At sigurado may mga college graduate dyan, galing pa ng criminology yung iba dyan. Tapos, ang ganda di ba ng mga kuan, ang ganda ng mga quality ng mga gwardiya. Tapos, up in the end of the day, ang tatanggapin nila ay minimum na tulad ng naka-duty din doon sa mga lugar na medyo petiks-petiks lang at minsan maliit pa nga. So guys, ano, nagkaintindihan tayo. <laughs> Bakit sinabing snappy at lousy, same salary? The more na snappy ka, ang ganda ng tayo mo, the more na isasalang ka doon sa mga lugar na medyo talagang trabaho ang gagawin. Kaya nga sabi ko, sana yung mga ganong klaseng mga quality ng mga gwardiya ay binibigyan ng tinatawag na kahit lamang kalamangan sa ibang kategory ng mga gwardiya. Kasi biruin mo, katakatakot na enhancement training, advanced training, isasabak mo sa trabaho na talagang sulit na sulit yung kanilang pagod at hirap. Tapos, minimum ang tatanggapin. The same dun sa mga lugar na hindi gaanong pagod. Tapos, pag nagkamali, ay tatanggalin din kahit na nagserbisyo ka ng ilang taon, tulad nga nung kinuwento ko sa inyo na Sampaguita Vendor sa kanyang gwardiya na 20 years na siyang nag-duty, walang ano-ano, tinanggal, hindi man lang binalance yung sitwasyon. Another, nandun na, mayroon ng video na yan. Yan sinasabi ko, di ba? So, kaya sana naintindihan niyo ngayon <laughs> kung ang ibig ko sabihin ng snappy at saka lousy, same salary. Okay, di ko sinabi maging lousy kayo guys ha. Ang sinasabi ko lang, maging practical tayo sa Ang buhay natin bilang security guard na hindi ibig sabihin na ngayong panahon na to, snappy ka, na malaki ang maganda ang tayo mo, ay manatili ka sa duty mo. Hindi. Magkamali ka niyan, tatanggalin ka pa rin yan, at yun na nga, kahit anong snappy mo, ang bagsak mo pa rin ay minimum ka pa rin, kahit papaano. Huwag niyo akong pagyayabangan na sabihin niyo na may mga gwardiya na sumasahod ng malaki. Oo, sasahod ka ng malaki, pero mag-duty ka na mahaba, 12-12. Ako nag-duty, duty ko dati ay 12-12. Mula Lunes hanggang Linggo. Walang day off kasi officer ako. Dahil kaya hinahabol ko na kumita na malaki kasi nag-aaral yung mga anak ko, apat. So, malaki ang kita ko, pero grabe yung stress na ginawa nakuha sa akin, na aabot ko, stressful masyado, at walang time sa pamilya, dahil nga nagkukuhan. Pero kung tutusin, kahit malaki ang kinita ko nung panahon na yon, ang aking rate ay minimum pa rin. <laughs> Minimum pa rin, okay? So, yun ang ibig kong sabihin ng snappy and lousy, same salary. So, dapat kung ikaw gwardiya ngayon, marunong kang magtabi, magpahalaga sa kita na meron ka ngayon dahil darating ang araw na magkaproblema ka sa iyong duty, matatanggal ka, maaalis ka, at wala kang ipon, nganga. Okay, nganga tayo, guys. Brinought out ko tong topic na to, guys, para maintindihan ng mga kabataang security guard na kasi ako dati, feeling ko rin na ganun ako ka kuwan ba, ka first class na hindi ako basta-basta maalisan ng trabaho kasi first class ako eh. Ang dami kong training na dinaanan, ang dami kong advanced training, ang dami ko nang pinagdaanan. So first class ako, hindi ako basta patanggalin ng kumpanya pero hindi, nagkamali ako. Ganun pa rin. At inisip ko dati na nakabarong na ako, at officer ako, ay well off ako, at yun na nga, maganda kita ko, 12-12, pero at the end of the day, ay tumatanggap pa rin ako ng minimum nga. Kasi nga, ang gwardiya ay hinahawakan ng agency, ang agency ay nagninegosyo. Okay, nagninegosyo. So, mas maganda ang tayo ng gwardiya nila, naka-hire sila ng gwardiya na magaganda, mas maganda ang kanilang kitaan sa kumpanya. Kasi ang mga kumpanya, namimili talaga naman ng maayos na aplikante. Since ngayon dito sa Pilipinas, napakahirap ang trabaho at ang gwardiya lang talaga ang medyo maraming nangangailangan kasi nga safety ang, o hindi safety yung bansa natin. So ang mga kumpanya, nangangailangan sila ng safety. Tayo mga gwardiya ang doon nga ang trabaho at walang masama doon na magtrabaho bilang gwardiya kasi nga hindi ko naman sinabing lahat tayo magnegosyo. Ang sinabi ko lang, binrought out ko to Dahil gusto kong ipaintindi sa mga gwardiya dyan na bago na magpahalaga kayo ng kita nyo. Magpahalaga kayo ng inyong kinikita sa inyong pagtrabaho at huwag niyong sayangin. Huwag niyong sayangin na basta lang nyo ubusin at basta na lang nyo itapon ang pinagkitaan nyo na hindi nyo inisip kung gaano nyo pinaghirapan ang kita nyo. So I hope guys na nakaintindihan na natin ang snappy, lousy, same salary. Same salary. Okay guys, kung nagustuhan nyo ang topic natin guys, makahingi ako ng like. Ngayon kung hindi naman nyo nagustuhan, dislike nyo guys. Dislike lang naman, ipipindutin nyo yung dislike eh, di ba? At mag-bash na rin kayo. Marami, sabihin nyo sa akin yung negative na nakita nyo sa pinag-usapan natin at tatanggapin ko yan ng luwag sa aking kalooban. Okay guys? At kung ikaw baguhan, kadadalaw mo lang, papindot na ng subscribe button dyan. At saka yung notification bell natin. Kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye. Bye-bye guys.